Ito guys. Goods na mga idol.
Ayan mga idol, for today's video, pupunta kami ngayon sa dagat mga idol, ayan o. Kasama ko pala si Bata, ay yung uncle ko. Pangalan lang namin Bata. Manguha kami ng seashell mga idol, ayan. Punta kami sa dagat, manguha kami ng seashell. So ayan, nandito na kami sa dagat mga idol. Manguha kami ng ganga, tawag sa amin. Or spider seashell, spider seashell. Kasama ko si Spider Seashell mga idol. <laughs> Yan mga idol. Lusob na kami sa dagat. Oh, kami lang yung tao dito mga idol. Yan, sobrang malinaw yung ngayon yung dagat. Isimben na, amihan na mga idol. Yan. Oh, yan mga idol. Tara, let's go. Manguha na tayo ng ganga or spider seashell. Yan mga idol, meron na akong nakita. Ganga or spider seashell. Ayan. one zero. Yan mga idol, malaki. Wow, malaking ganga. Wow, ayan oh. Yan yung itsura niya mga idol. Masarap tong adobo. Kung sino ba? Wow. Ayan mga idol, pangalawang ganga. Or spider seashell, ayan, nasa buhangin mga idol. Ayan oh. Ayan. Wow, kitang kita. Mga idol. Dun, mahirap lang to ang mahanap mga idol kasi sobrang madamo dito sa dagat mga idol. Yung mga ano, yan o, mga, yung mga halamang dagat.
Basta, swerte ko. Kaya pa. Woo! Nice one. Nakita ko. Kuha na la. Kuha na la. Chill. Malaki kaya. Laki guys. Wala na naman. Hoy. Guys.
Kinaka. <laughs> Hindi nakita.
Ayan mga idol, tapos na kami manguha mga idol. So bibilangin na namin ngayon mga idol. Kung sino ang pinakamaraming nakuha ng seashell or ganga. Ayan yan sa kanya, sa uncle ko, ayan oh. Grabe. Ang dami, ang saya niya mga idol. Ayan oh. Ang sa akin naman mga idol, ito na. Ayan. Bibilangin pa namin yan mga idol. Ayan, sa kanya binibilang na mga idol. Ayan. Seven, eight, nine. Uy, grabe. Ten. Mga fifteen lang peraso mga idol. Yung sa akin naman ay seventeen kaperaso. Yan, seventeen po yan mga idol. Meron na tayong, pag, pag nabenta ito, meron na tayong one hundred pesos. Yan, or pang-ulam na lang. Kasi konti lang. Mga idol, pwede na rin. So tara, uwi na tayo. Let's go. Salamat sa blessings.
So ayan mga idol, follow, like, share, and subscribe mga idol. And click the notification bell para update kayo sa mga panibagong video. Mga idol, maraming salamat sa panonood. Merry Christmas, Happy New Year mga idol. So God bless, ingat kayo. Mga idol, salamat sa panonood.
Uuwi na kami mga idol. Bye-bye!
Grabe.
Ah, hindi naman natatanggal nga ni.
Grabe ang lalaki. Ganga.
Kunay kunay kun
Spider seashell nga rin. <laughs>
Ano? <laughs>
Ta.
Spider shell.
Spider shell it. Naroya da.
Ala. Yade, yade.
Glisto. <laughs> Taga may tigbaw.
Yade, ilit lo yade. Yade.
<laughs>
Kaya pa na silip. Eh,
Ayan, grabe si bata.
Aga na ni.
Daming nakuha ang ganga.
Ganga. Ganga.
Spider seashell.
Ano pagbalikan?
Ah!
Yung picturean mo lang niya. Oh, ayan.
Grabe. Ikaw na lang pagbalik dyan, bata.
Kaya ba ko ng Android?
Tang linaw na. <laughs> Argo bayad. Ako na yun. <laughs> Guys, merong bumili dito guys, oh. Bayad agad mga idol. Yan yung gusto ko. Grabe.
Ayan. Subscribe na lang mga idol. And salamat sa panonood lagi sa mga video ko. Ayan. God bless you. Salamat sa blessing, Lord. Thank you.